Guys, mag-comment na kayo. Lagi ako nahuhulog, guys. Comment na kayo, ha? Wait, ano? Pwede mag-like din kayo, ha? Sisend ko to sa ano, YouTube. Kapag di kayo mag-comment, ha? Ha? Sampalin ko kayo. Ha? Gusto niyo? Ay, nako. Huwag kayo maingay, guys. Nahulog ako. Eh! Nahulog na ang tala. Comment na kayo. Ha? Huwag di kayo nagko-comment, ha? Ha? Mag-comment na kayo, guys. Naka-record din ako. Galing nyo, no? Galing.
Eto, te.
Galing ko dito. Sige kayo. Nabalik na nga ako sa YouTube eh. Di na ako nag-YouTube eh. Ti-TikTok ako eh. No? No? Galit yarn. Be, tulungan niyo naman ako sa isa. Ito, yellow. Paano ba ito, be? Oh, nahulog ako, Bishi. Ako dito, Bishi. Nasasampal ko kayo, guys. Paano kasi yellow, guys? Ah, ayaw maumano. Inis ako sa inyo, guys. Bye! Huwag kayo mahulog. Huwag ka mahulog. Pag nahulog ako, sasapakan ko kayo, guys. Comment na kayo. Ha? Comment na kayo. Kapag di kayo nag-comment, sasapak. Ah!
Eh, plastic tayo sa'yo.
Comment na kayo. Basta. May text na ako sa inyo. Comment na kayo. Like ako dyan. Ha? Comment na kayo. Pag hindi kayo nag-comment, ha? Ano kayo? Comment na kayo. Comment na kayo. Joke lang, sorry naman. Sorry naman. Wala na. Joke lang. Leave na lang ako. Wala.
Wala kaming gamit na asukal. Gatas lang.